Good morning, good morning! Kape tayo with suman. Guys, kain tayo. Dahil nag-iisang lola. Breakfast, breakfast. May suman tayo. Yan, sarap. Suman. Oh. Mm. Coffee with suman. Mmm, yum, yum. Ay, ang sarap, guys. Ah, madami tayong suman. Dahil dalawa lang tayong mag-New New Year. Ayan, guys, oh. Ang suman natin. Ayan. Ang bagong taon na ito, maagang bagong taon. <laughs> Happy New Year sa inyong lahat. Ito lang handa natin. Suman, guys. Mm. Up. Ito pa. Suman, suman. Suman tayo dyan. Balita kayo suman ni Lola. Hmm? Nagluto kagabi ng suman si Lola. Ayan. Para paalam po sa inyo. Ang Lola ay na nag-iisa. <laughs> Pero wala na yata sa ano. Wala nang, hindi na uso sa Lola yung homesick. Sanay na. No video calls, no calls, no message. Kaya be happy. Sarap. Talagang pagsuman, sumang pulilyo. Yung walang asukar. Sarap. Tapos may kape. Oh, ang ganda-ganda ng aking tasa. Merry Christmas! Guys, dalawang klase yung sumang ko. Yung sumang Ilocano. Balisungsong. At saka yung ganito. Dahil wala kaming dahon na madami. So, tinipid na lang ni Lola yung dahon. Pinagkasya. <laughs> Ayan. Ilang kaya ang kayang ubusin ni Lola na suman? Ano? Mm-hmm. Merry and bright, oh, di ba?
Uno. <laughs> Dahil po nung Christmas ay hindi ako day off. Nagtrabaho ako nung Christmas. Kaya ngayong New Year, day off tayo. My God, mga daliri ko parang daliri na ng ano, tataba. Ang tataba. <laughs> Masarap sa suman, ano? Ano yun? Tabliya. Saan kaya may tabliya makabili? Guys, nagluto din ako ng pasingaw. Oh, di ba handa na ako sa Pasko? Suman at pasingaw ang handa ng lola nyo. Naku, nalimutan ni Lola ang gamot. Patay. Nalimut na. Nalimutan ko yung gamot ko. Sige, thank you guys. Happy New Year sa inyong lahat dyan. Sino may gustong suman? <laughs> Sarap-sarap. Mm-hmm. Thank you. Thank you. All the best. Good health for everybody or everyone. Bagong taon na. Bagong buhay.